Continue our journey, guys. Yan. Ministry of Manpower. Dito pala ang M O M. Ayan. Sa building na to, ang taas. Punta tayo doon sa may tulay. Doon ako dadaan pabalik. Wow, ang lakas ng hangin. Ang sarap maglakad pag ganyan ang hangin. Para hindi tayo masyadong pagpawisan. Ayan. Sa kagagalan ni Kunyang, natagpuan niya kung saan ang M O M. Para next time, kung may kailangan siya, punta na lang dito. Nalalakad pala. Against the light. Ayan. Dito sa Hiblok. Punta tayo dyan. Furama City Centre. Diyan ang bagsak natin kasi andoon yung tulay.
Headlock. Ayan. Infectious Law Corporation. Ayan. Oh, Everyday Mart. Parang sa Manila, meron din ganyan. Everyday Mart. Uh, ito, M R M Credit. Money Lender. Pwedeng mangutang dyan. Isasanla ang ano. Isasanla ang passport. Day bar. Ayun, Chinatown na pala dyan. Oh, Chinatown Point. Dyan. Pwede palang lalakarin na pumunta dyan. Mga mura ang mabili dyan sa Chinatown. Sabihin ko nga kay pinsan, punta kami dyan pag mag-day off kami. Oh, andyan na yung tulay. Punta na tayo sa taas. Para babalik na tayo sa ating pinanggalingan. Ito, aakyat na naman tayo sa hagdan. Another exercise for the muscle of the leg. Mm-hmm. Ano bang meron dito sa loob? Ay, nakong tahimik. Tahimik sa loob. Ayaw ko. Balik na ako. Ayaw ko sa tahimik na lugar. Ay, pinabayaan ang mga halaman. Tuyong-tuyo. Ayan, oh, naglulukot yung mga, mga dahon. See? Tigang na sila. Kailangan ng tubig. Tigang na. Kawawa naman mga halaman. Ayan si Uncle, nakamas. Okay, pasilip tayo ulit sa mga sasakyan. Ang ganda kayang panoorin yung mga sasakyan. Ayan yung double deck na sasakyan. Paborito ni Sir Marvin na tinitignan. Ayan, Sir Marvin.
Dito naman sa kabila. Oh, ayun. Shout out! Kahibe, Sir Marvin. Ayan yung mga bus. Oh. Ayan, oh. Ang ganda yun yung parang doon sa pinuntahan namin sa Bidok. Ayan. Oh. Tapos, Chinatown Point. Ay, nako. Palubat na. Let's go down. Yung mga halaman talaga ko. Tuyong-tuyo na. Kailangan na ng patubig. Ang ganda pa naman yan pag no, na ano, friendship and trading agency. Hanapin natin yung ano, exit. Ayan. Insure Asia. May mga agency din pala dito. Trend Point. Trend Point. More shops, Hotel Lobby, Chinatown, M R. Hala. Paano na tayo lalabas dito? Ayun pala ang exit. Ayan. Let's go. Ang ganda sa loob. Oops. Nakapasok tayo tuloy dito sa loob. Baba na. Para makabalik. Para makabalik na sa pinanggalingan. Baka naghihintay na si pinsan doon. Kawawa naman.
We go to M O M also, and then he said,
Eh, dito. Okay.
Library Chinatown. Ayun. Per price. Ayan pala yung binidyohan ko sa may tulay. Ayan. Ito. Uy. Parang sino. Parang iba na tong naanuhan ko. Ah. Ayun. Okay, doon ako nanggaling pala. Umiikot ako. Andyan yung tulay na pinanggalingan ko. Akala ko naligaw na naman ako, my God. Kasi nga nakikita ko na yung, uh, yung Chinatown. Chinatown na dun eh. Kung yun ang pupuntahan ko. Spa massage. Lakad, lakad. Yan. Ito pala yung nakita ko doon na pinakamataas na building. Charan! Ilang floor kaya yan? Ang taas. Ang init. Ayan si nanay.
Lakad na. Ang init. <laughs> Diyos mio, Marimar. Sunburn na naman tayo dito. Naka-fold na kasi yung payong ko. Tinatamad ko na ang i-open. Saan na kaya nagpunta si ate? Sabi siguro ni ano, pinsan. Wala akong load. Kaya di niya ako matawagan. Ingay ng mga sasakyan. Lupat na ako. Lakad na. Ang pag-ibig ko. Ayan, nakapayong na si Kunyang. Ayan na yung tulay. Kung saan ako dumaan kanina.